Malinaw ba ang mga mata mo? Kaibigan, magandang araw. Ako si Nads. Halika, samahan mo akong pagnilayan ang salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Malinaw ba ang mata mo? Imaginein mo nga ito kung ang frame ng video na ito ay ang kwarto kung saan ako nandun ngayon. No? Saan ako nandito ako ngayon sa kwarto. Gaano kaya ako kalaki? Siguro mga 1/4, mga ganyan ako kalaki, ano? Pero kung ito naman ay, itong frame na ito ay ang buong bahay namin, siguro mga ganyan ako kalaki. Kita nyo ba yan? Pero kung ang buong frame na ito ay ang Pilipinas, <laughs> nasaan na kaya ako nun? Gano'n na kaya ako kaliit? Siguro mga ganito na lang ako kaliit niyan, ano? Or mas maliit pa. E paano kung itong buong frame ng video na ito ay ang buong mundo o ang buong kalawakan? Makikita pa kaya ako? Siguro napakakatiting na lang. At hindi na ako maaninag kung ano yung ginagawa ko, hindi nyo na namamalayan. Narito ang bahagi na ating pagbasa for today. Sabi, hindi ba't ipinagbibili ang 5 maya sa halaga lamang ng 2 salaping tanso? Gayunman, kahit isa sa kanila'y hindi kinakalimutan ng Diyos. Maging ang buhok niyo'y bilang niyang lahat. Huwag kayong matakot, higit kayong mahalaga kaysa maraming maya. Kaibigan, sa pagbasa ngayong araw, sinasabi na maging ang mga ibon na maliliit, no, ang mga ibon, <laughs> may kanta tayo na, di ba? Ang mga ibon na lumilipad. Imagine niyo na lang gaano kaliit ang ibon, no, kumpara sa kalawakan. Maging sila na nabibili sa kaunting barya lamang ay napapansin ng Diyos, mahal ng Diyos, inaalagaan ng Diyos at nagpo-provide at nagpo-protect sa kanila ang Diyos. Paano pa kaya daw tayo? Eh tayo pa nga daw, ang hibla ng ating buhok ay bilang ng Diyos. Natanong kita kanina kung gaano kalinaw yung mata mo, di ba? Pero ang totoong usapin sa pagbasa ngayon ay hindi ang linaw ng mata, kundi ang labis na pagmamahal ng Diyos sa bawat isa sa atin. Kaibigan, tandaan mo, ano man ang iyong pinagdadaanan ngayon, ano man ang iyong sitwasyon, ano man ang ginagawa mo ngayon, nakatuon sa iyo ang atensyon ng Panginoon. Binabantayan ka niya, ginagabayan ka niya, at pinapangalagaan ka niya. Kaya kung ano man ang kailangan mo ngayon na grasya o lakas, gabay, anong tulong man yan, kapayapaan, kasiyahan, kung ano man yan ay ibulong mo sa Diyos sa dasal. Pagkat bantay man ng Diyos ang buong mundo, ay hindi siya malayo sa piling mo.
Nariyan lang siya sa iyong tabi. At kung ikaw ay dudulog, papansinin at pagtutuunan ka ng Diyos ng kanyang atensyon. Kaibigan, yan ang sinasabi ng pagbasa. At yan ang ating pag-asa ngayong araw. Kung kaya patuloy lamang tayong manalangin sa Diyos at huwag tayong susuko kahit na may mga pagsubok tayong hinaharap sa buhay. Tandaan natin na ang kanyang mga mata at ang kanyang puso ay nakatuon sa bawat isa. Kaibigan, kung ikaw ay na-bless ng maikling reflection na ito, paki-like at paki-share. Maging boses ng pag-asa sa mas marami pang tao. Ito po si Nads na nagsasabing sa pagninilay, sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!